Ilalagay na po natin yung fuse mga kapartner dito sa isang paa. Ayan mga kapartner, nailagay na natin. Yan yung forma niya mga kapartner. Siyempre kapartner, meron tayong shrinkable tube. Ito yung lagi kong sinasabi na safety tayo pagka mayroon tayong shrinkable tube. Maganda ito kapartner pagka tayo ay nagdudugtong ng wire. Naka-shrinkable tube tayo. Lagyan natin yung fuse ng shrinkable tube para dito sa ating pagdudugtong ng wire dito sa fuse. Siyempre kapartner, yung fuse huwag nyo pong ilayo dito sa heating plate. Pagka ang fuse ay sobrang layo, wala na rin siyang silbi pag siya ay nasobran sa layo. Huwag mo siyang ilayo. Ganun lang ang teknik kapartner pagka gagamit ka ng fuse. Huwag mo siyang ilayo masyado. Maganda talaga ang shrinkable tube pagka tayo ay nagdudugtong ng wire. Kumbaga wala ka ng pangamba at hindi ka nagagamit ng electrical tape. Dito pa lang solved na. Talagang siguradong sigurado. Ngayon ka partner, hindi natin ito ida-direct dito dahil wala siyang terminal. Naghahanap tayo ng isang wire kasi itong wire na ito mayroong terminal.
Papalitan natin. Ito yung ilalagay natin. Mas mainam pagka mayroong terminal. Tapos sa dulo, mayroon namang terminal, putulin mo yun. Ayan mga partner, naikabit na natin, di ba? Tapos mayroon ding terminal dito. Puputulin natin. Ganun lang kadali mga kapartner. Babalatan natin. Tapos lagyan din natin ng shrinkable tube para sigurado. Pagkalagay, pipilipitin natin para mas lalong sigurado. Ayan na siya mga kapartner. Oh. Ayan. Tsaka natin babanatan ng lighter. Yan, di ba? Sigurado na yan kapartner, marami ka nang maluluto dito pag ito ay isinalang mo na. Ayan yung pinakahitsura niya. Mayroong fuse dito at dito wala. Ayan mga kapartner. Ngayon kapartner, ilalagay natin dito sa kanyang lata para siya ang magsisilbing paa. Pag ganun yan kapartner. So ayan mga kapartner, ito na yung itsura niya. Meron tayong wire, meron tayong plug, meron tayong heating plate, saka yung paa niya. Kompleto na yan kapartner.